Huwag na kayo mag-asikaso niyang pagpunta-punta sa abroad, ha? Eh, dito na natin mo. Ano ginagawa mo? Nag-computer games ka, sa halip na maglinis ka ng bahay kasi andito ka na lang sa bahay. Di ka maasahan, no? Pag computer-computer games ka dyan. Tapos, ang isa pa, yung pera ng anak ko na sinesweldo, nagagastos lang sa pag-aasikaso niyang pagpunta mo tapos sa mo, mo sa abroad na hindi ka naman makakapunta. Kapal talaga ng lalaking ito. Haring-hari ang dating dito sa pamamahay namin. Diyos ko, batugan, napakabatugan. Anong oras na? Tanghali na. Lagot itong Casey ito sa akin. Casey! Casey! Nasaan ka? Hoy, Casey.
Po. Po.
Ako naiinis na sa iyong bata ka.
Ano naman ginawa ko, Mami?
Tingnan mo, pinababayaan mong maging batugan lalo yung asawa mo. Tirik na ang araw, naghihilik pa doon.
Ay, ayan ka na naman kay Han, Mami.
Anong kaya ka na naman? Tignan mo, ang gulo-gulo dito oh. Sa halip na dapat siya nang gumagawa yan dahil may trabaho ka.
Hindi na po. Ako po, kaya ko na po yan. Di ba po kagabi nagpaalam ako sa inyo na mag-O T ako?
Mm.
Ayun nga po, eh di ba eight P M po yung out ko? Inabot na kami ng alas tres na madaling araw, kaya nagpasundo po ako sa kanya.
Nagpasundo.
Opo, hin- hinintay niya po kaya ako mula eight hanggang three A M.
Ganyan ka. Pag ikay nasasabihan ko dyan tungkol sa asawa mo, pinagtatanggol mo pa sa akin.
Eh, Mami, wala naman po siyang ginagawang masama eh.
Kaya na lang nai-spurred yung asawa mo sa'yo eh.
Okay lang yun, Mami. Ako At saka hindi ko na siya ginising kasi bumabawi ako.
Sinabi ko na nga ba?
Kung ilang oras na ako hinintay kahapon, eh alam niya naman po walang masakyan na jeep na doon na kapag ka ganung oras na.
Hmm, ewan ko sa'yo. Basta ang alam ko, dapat hindi yan ang napangasawa mo. Alam mo nang tutol na tutol ako dyan. Buti pa yung isa mong manliligaw, mas maayos pa. Tingin ko na may ang yaman na raw nun.
Ay.
Ito kinuha mo, batugan na batugan. Ay nako, ako'y naaalta sa'yo. Babae ka. Just asawa mo.
Eh, naghihintay lang naman po tayo, di ba, na matapos niya yung mga papel niya para makaalis na siya.
Ewan ko sa'yo.
Oh, Han, ano, na-check mo na yung mga kulang mo requirements?
Hmm, halos kompleto na rin naman tayo. Ang kulang na lang ay medical at saka yung naghihintay na lang ako kung kailan yung flight. Mm.
Hmm, hmm, sakto pala eh. Ito, nakuha ko na yung sahod ko. I-budget na natin kasama yung mga grocery ngayong buwan.
O sige, sige.
Sige.
Magandang pinag-uusapan natin ganung bagay.
Ano na ito? Wait lang. Ito pa, oh.
Hmm, okay.
Hmm. Yung babayaran mo, magkano yun? Yung pa-medical mo pa, di ba? Hindi pa yung bayad, no?
Pa medical, o hindi pa mga siguro four thousand.
Hmm, okay. Tapos,
Hmm.
Pa-compute ko magkano.
Ito na.
Aba,
Pakulang.
ano yan?
Ay, sakto.
Yung kinocompute-compute nyo dyan. Yan na ba yung iyong sweldo?
Opo, ngayong buwan.
Ha? Parang hindi mo yata labang sa akin.
Eh, ito nga po, pinambabudget na po namin kasi yung sa mga requirements pa po ni Han ko.
Ako, yung pag-abroad-abroad na yan, gastos lang yan. Wala namang mangyayari dyan. Nagsasayang lang kayo ng pagod, oras, at pera.
At, but,
Tapos, pera mo pa ang ginagamit dyan. Ano ba yan?
ngayon lang naman po yun. At saka ito naman po yung sinasahod ko, para sa amin dalawa na rin naman po yung mag-asawa.
O, yun na nga eh. Ang swerte-swerte ng lalaking yan. Dito kayo nakatira sa atin. Walang inuupahan. Hindi na nga nagastos sa pagkain. Ako na nga. Walang ginagawa yan, no? Talagang palamon na palamon yan dito sa atin. Tapos yung sweldo mo, dyan pa rin. Para sa gagamitin niya sa pag-abroad na yan.
Teka, mami, konti na lang po, medical na lang, tsaka ano pa ba yun?
Waiting na lang po ako sa flight, Mami.
Ay, hindi ka makatatanggap dyan, for sure. Nang itsura mong yan, kabatu-batugan mo, nako. Wala kang mararating sa totoo lang. Tanghaling tapat eh, nakahiga pa. Kaya mararating mo. Hmm. Kaya pati yung pera ng anak ko, ginagastos sa'yo, salip na para sa kanya, at saka pandagdag din pambigay sa amin. Sa'yo lahat binibigay. Naku, para kang kumuha ng batong ipupukpok sa ulo mo.
Mami, okay lang naman po yun. Mag-asawa naman po kami. So yung pera ko po, pero dalawa na rin po namin yun.
Ay naku, ewan ko ba ba't napangasawa mo talaga. Ayaw na ayaw ko dyan. Teka nga, ako'y inom ng tubig, na high blood.
Hayaan mo na lang si Nanay. Babawi na lang ako sa kanya.
Pasensya ka na.
Hayaan mo na lang. Naintindihan ko naman siya eh. Siguro nga pabigat ako dito eh.
Ano ka ba? Huwag mong isipin yun. Tsaka konti na lang, di ba? Konti na lang.
Hayaan mo. Basta makakabawi rin ako sa kanya eh. Basta matupad yun, siya yung una kong bibigyan ng regalo. Para wala siyang pasabi sa akin.
Jason, pwede ba kita makausap?
Yes po. Oo naman, Mami.
Habang wala dito si Casey, kasi pag kinakausap kita, si Casey lagi ay narito eh, pampakontra yun. Alam mo, huwag na kayo mag-asikaso niyang pagpunta-punta sa abroad, ha? Eh dito na natin mo, ano ginagawa mo? Nag-computer games ka, sa halip na maglinis ka ng bahay kasi andito ka na lang sa bahay. Hindi ka maasahan, no? Pag computer-computer games ka dyan. Tapos, ang isa pa, yung pera ng anak ko na sinesweldo, nagagastos lang sa pag-aasikaso niyang pagpunta mo tapos sa mo, mo sa abroad na hindi ka naman makakapunta. Hirap-hirap kaya ngayon magpunta sa abroad.
Tapos gastos kayo ng gastos. Sa halip na ginagamit dito sa bahay. Pati kami, nalimutan din niyang dapat kahit pa paano nagbibigay sa amin, dito kayo nakatira sa bahay. Minsan ang pagkain, kami na ng asawa ko ang gumagastos. Hindi kami humihingi kay Casey. Eh, ikaw, isa ka palaman pa dito. Daming-daming nanliligaw sa anak ko. Ikaw pa ang nakuha. Walang trabaho, babatu-batukan. Oh, nakakairita.
Hayaan niyo, Mami, makakabawi naman po ako sa inyo eh.
Nako, lagi niya na sinasabi mo. Kailan pa? Ilang taon na, Jason? Ilang taon ka nang lagi na lamang pahiga-higa dito sa bahay?
Kaya mag-alala, Mi, malapit na po. Abot kamay ko na po yun.
Ewan ko sa'yo. Ay, naku. Ewan ko ba kay Casey? Teka, alis na nga ako dito. Nainit lang ang ulo ko. Oh,
Ani,
Mi,
ano to? Ba't may mga dalang maleta?
pasensya na po, Mi. Hindi ko na po nasabi sa inyo. Ngayon na po kasi yung flight ko po eh.
Ha? Nat natuloy ka pala?
Opo. Opo, gaya po ng sinabi ko sa inyo, halos abot kamay ko na po yung mga pangarap ko. Huwag po kayong mag-alala, Mi.
Kaya,
Sa unang-unang pagsahod ko po, hindi ko po kayo makakalimutan. Padadalhan ko po kayo kung ano pong gusto niyo.
naku, nakakahiya naman sa'yo, Jason. Palagi kitang napapagalitan, katapos-tapusan. Ako pa rin yung <laughs> naisip mo.
Okay lang po yun, Mi.
Naisip mo. Buti naman at makakaalis ka na. Patawarin mo rin ako ha, kasi ang iniisip ko naman ay para sa kabutihan yung mag-asawa. Gusto ko kasi maging maayos ang buhay nyo. Hindi ko talaga alam na makakaalis ka pala.
Okay.
Patawarin mo ako ha.
Wala po yun. Naiintindihan ko po kayo, Mi. So, paano po? Hindi na po ako magtatagal at baka mahuli pa po ako sa flight ko.
Ako, para namang nalulungkot tuloy ako bigla.
Salamat po. Mi.
alis ka na ba talaga?
Oo nga, Mi. Siyempre, di ba? May mga pangarap ko para sa atin eh. Eh, babalik din naman ako. Mabilis lang yun. Wala pang isang taon yun.
Susunod ako.
Sige.
Sa oras.
Thank you na dito.
Benak, nalungkot naman ako. Palagi ko pa man ding binubulyawan ng asawa mo. Yung pala eh, makakaalis din. Ah, patawarin mo ako, naka. Kasi ang iniisip ko lang naman bilang magulang, eh, para sa kabutihan nyo. Nakakasakit kasi ng damdamin yung nakita kong hirap na hirap ka sa pagtatrabaho. Tapos yung asawa mo parang nakahiga-higa lang dito pero Ay, salamat at nakaalis din. Patawarin niyo ako mag-asawa, ha?
Alam niyo naman po yung dati, di ba, sinasabi ko po sa inyo na idol ko po kayong dalawa ni Daddy. Kasi nakikita ko po na hindi niyo iniwan yung isa't isa eh. Di ba, ganun naman po talaga. Kapag ka mag-asawa, nagtutulungan.
Oo. Mm-mm.
Ayun po. Kaya po siguro yung lahat ng lahat ng sakit po doon po napupunta. Pero ngayon po, aalis na siya.
Ay, maganda yan para makapagtaguyod din kayo ng sariling pamilya. Pag nagkaanak kayo, may sarili na kayong bahay. Maayos na kayo. Yun lang naman ang gusto ko kasing mangyari sa'yo, anak. Pero ako'y patawarin yung mag-asawa, ha? Nalulungkot talaga ako kasi pasensya na kayo kung minsan laging mainit ang ulo ko. Pero nalulungkot ako kasi alam mo naman yan si Jason, kahit yung ganun, mahal ko rin yun. Hindi lang ninyo halata. Kasi gusto ko nga kasi ma-encourage siya na magtrabaho para sa inyong dalawa. O siya, sige na anak at baka kayo malate sa airport. Sige na.
Pero naman, nandito pa naman ako eh.
Ay, iyak mo. Oo nga, sige. Oo, sige na. At baka kayo malate. Jason, ingat ka ha. Papakabait ka doon.
Siyempre, ikaw din, ingatan mo, ha? Lalo si Mami. Huwag mo siyang pababayaan, medyo may edad na yan. Tapos, nakita mo yung lugar na yun. So, yung lugar na yan, nakikita mo.
Mm.
Diyan tayo magpapatayo ng bahay. Diyan natin bubuuin yung ating mga pangarap. Tutupad yun, basta sana hindi magkasakit si Mami, ikaw din, huwag pababayaan ng sarili mo. Siyempre ako, kailangan lagi malakas din para kahit papaano, hindi magkasakit doon.
Mm.